Ngayon, ang magic na ipapakita ko sa inyo ay isang card magic na tinawag kong takas. So, meron akong deck of card here. Itong deck of card na to, lahat sila butas hanggang dulo. So, kung titignan nyo, butas yan hanggang dulo. So, lahat sila may butas. Titignan nyo. Ngayon, ang susunod na gagawin naman natin, papipiliin ko kayo ng baraha. Ni-ripple ko siya ng ganyan, sabihin nyo hinto. Okay. Ripple ko ng ganyan. Hinto. Sige. Tapos, eto ang baraha nyo. Tandaan nyo yan, ha? Tandaan nyo yung baraha nyo. So, ngayon, tandaan nyo na yung baraha nyo. Hatiin natin sa gitna yung baraha. Tapos, ilalagay natin to sa pinakagitna niya. Ganyan. Pinakagitna niya. So, so, yan, sa gitna yung baraha nyo. Hindi ko alam kung nasaan dyan yung baraha nyo. So, kung titignan nyo, so, nasa gitna talaga siya. So, ayan, susunod natin gagawin. Lalagyan natin ng lubid ang mga baraha. Ayan. Yan, bubuhol na natin. Isa, dalawa. Para siguradong hindi siya makakawala. Hmm. So, titignan nyo, may lubid dyan. Hmm. Hindi makakawala. Hmm. Lubid hanggang dulo. Hmm. Yan, lubid. Kaya ang susunod naman natin gagawin ay papahid natin itong dyaryo dyan. Tapos, masdan nyo nangyari. So, yung babarahan nyo. Yung barahan nyo, umibabaw. Yan. Umibabaw ang barahan nyo. Titignan nyo, may lubid siya. Hanggang dito. Nakakabit na siya. So, hindi pa dyan nagtatapos yan. Gagawin naman natin, babalik natin ito dito. Pahid natin yung dyaryo ganyan. Yan. Nakapahid yung dyaryo. Yan. Masdan nyo mabuti. So, yan ang barahan nyo. Ganyan. Gagalawin ko ng ganyan.
Ngayon, wala na sa lubid ang baraha nyo. So, tumakas na siya. Wala na sa lubid. Titignan nyo, walang punit yan. Buong buo. Hmm. Walang punit. So, yan. At yung mga ibang baraha, nakakabit pa rin sa lubid. Hmm. So, ayan ang tinatawag na takas.